Sa bahay.
Ito, sa ilalim.
Namatay pala may malaking pagong.
Mm, kaya pala ito bago to.
Luma na yan. Bigay lang naman sa kanila yun.
Ayun oh, may baby pagong. Anak niya na yon.
Ano?
Mm, ang pagong.
Ugang. Ugang.
Pagong. Ito nak, anong klaseng isda yan?
Siklid.
Ha?
Siklid.
Sikling?
Siklid.
Cichlids. Cichlids. Tingnan mo naman.
Ito pa sa loob na ano.
Dami na. Mara- galing na ako dyan, nak. So, dito yung ano, dito to sa ano, Al Jamil. Ayan.
Ito, ma.
Ah, ano siya?
Ito yung mga tetra.
Oo, na, na ano ko na yon. Ito oh, parang may pating.
Shark.
Rainbow shark.
Eh.
Ah, talagang pating pala.
Baby shark.
Rainbow.
Tsaka bala shark. Ay, hindi pala bala shark.
Ano yung mga bago niyo nun?
Silver shark.
Ha? Rainbow shark?
Ito, mga beta.
Oo.
Tapos yung ibang ano,
Ito, mga flower horn.
Ay! Ang cute! Hala, dahil magkaiba.
Ito yung gusto ko sinasabi ko kay ninyo.
Ah, ano yan yung goldfish?
Ma, ito. Yung red cup.
Red cap?
Oh.
ano?
Red cap na parang goldfish?
Ah, ito yung mga kapatid, mga kapatid ni Rancho.
Goldfish nga yan.
Asaan? Yung nasa bahay?
Yung mga yan. Ano? <laughs>
<laughs> Ang ingay ko daw. Rancho din yun. Yung, yun yung ano, yung itim?
Ah, uh, check.
Ha?
Ayusin niya tayo.
Ang galing.
Ito yung mga swerteng ano.
Oh, ayan oh, red cap. Ano? Hindi kita, nakikita ako. Hmm. May ilaw kasi to sa yun. Tapos yun, arwana. Ayun yung arwana. Oh, hindi makita. Um. Shark. <laughs> Cute. Ang cute ng mga isda. Dito to sa shop.
Ah, same ball, no?
Small fish.
No problem.
Ah.
Angel fish ko.
Guppies.
Okay.
Ano sila na nagsasara?
Oo. Sabi mo, dadaan si...
Pwede ka na umalis?
Ha?
Alis ka na?
Hindi pa ako. Magtatapon pa itong basura mga
Ha?
Puro goldfish. Sa ito yung tetra. Ash. Ayan o, yung mga tetra. Hala, mayroon siya ditong ano. Ano to, nak? Ano to? Ano?
Ah, tiger barb.
Tiger?
Barb.
Ito yung tetra, di ba?
Ito, tetra na to.
Mm-mm, yan yung tetra. Tapos to.
Molly.
Ha?
Molly.
Molly. Tapos to goldfish din o molly din na ibang variety?
Molly din.
Ah. Ah, ito yung ano natin, di ba? Yung ano ba to? Yung stripe? Ang cute.
Hmm, ganyan.
Danio. Ayan, Danio. Ito, Danio din. Oh, wow. Ito, goldfish. Hello. Tapos, mayroon sila dito. Ayan. Iba-ibang, ano to siya? Ah, uh, ano to siya?
Beta fish.
Betta fish. Yeah, nakarating sila dito sa ano,
Mahal, angel fish oh. Itim. Mga angel fish yung itim. Angel fish yung mga itim.
angelfish. May isda dun, oh. Hindi ko kita sa labas. Ayun, ang laki ng arwana. Super laki. Ayan, oh. Nagtatago sa taas. Ayan yung arwana, super laki. Ayan. Yan dun sa bahay, namatay yung babae. Galing sa bahay. Ayan sila, yung galing sa bahay, oh. Ayan, oh. Stock. Oh, ang dami. Ang gaganda ng mga isda.
May, ano oh, sabi niyo.